Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Ngayon, nandito tayo sa Acre ng Israel, isang biblikal na lungsod na walang kapantay, na may mga tanawin na nakakabighani. Isa rin itong lugar na nakasaksi ng maraming digmaan at maraming dugo. Ngunit sa parehong panahon ay duyan ng isa sa mga unang komunidad ng Kristiyano sa mundo. Isang lungsod na nagtatago ng mga lihim sa likod ng bawat isa sa kanyang mga bato. At para samahan kami sa paglalakbay na ito, mayroon kaming isang napaka-espesyal na panauhin. Kaya batiin natin ng shalom si Dr. Jorge.
Shalom, mga kaibigan. Salamat, Aline, sa paanyaya. Napakaganda. At kung handa na kayo, magsimula na tayo. Magsimula na tayo.
Acre o kung paano natin ito kilala sa Hebreo. Ako ay isa sa mga pinakamatandang lungsod ng pantalan sa mundo. Mayroon itong mahigit 5,000 taon ng kasaysayan at matatagpuan ito sa isang napaka-estratehikong lugar. Matatagpuan ito sa entrada ng Galilea at dahil dito, sa loob ng mga siglo at milenyo, lahat ng gustong sakupin ang Galilea at ang mga yaman nito ay kailangang pumasok muna sa Ako at sakupin ang lungsod. At dahil dito, sa loob ng 5,000 taon, dose-dose ng mga tao ang dumaan sa lugar na ito. Maraming kwento rin ang naganap dito at maging mga tauhan sa Biblia ay may kaugnayan sa lungsod na ito at sa pantalan na ito. Kaya tuklasin natin ngayon ang higit pa tungkol sa lugar na ito.
Mga kaibigan, napansin niyo ba ang mga bangka na may bandilang Pilipino? Ang galing, alam niyo ba kung nasaan tayo ngayon? Nasa Acre tayo, pero hindi ito yung Acre natin sa hilagang rehiyon, kundi lungsod ng Acre sa Israel, na may tatlong bangka na may mga mahal nating bandila.
Baka nararamdaman nila ang koneksyon na yon sa Brazil. Pero kahit pareho ang pangalan, magkaibang magkaiba talaga ang pinagmulan ng mga pangalan. At ang Acre, ang lungsod, ay sobrang luma na, 5,000 taon na, kaya wala talagang nakakaalam kung ano ang pinagmulan ng pangalan at kung ano ang ibig sabihin ng pangalang Acre dito sa Israel.
Ang Acre ay itinatag bilang isang lungsod pantalan ng mga Cananeo noong panahon ng Bronze. At pagkatapos, ang lungsod ay nagsimulang magpalit-palit ng may-ari. 25 iba't ibang mga lahi ang dumaan dito. Pagkatapos ng mga Cananeo, sinakop ng mga sinaunang Ehipsyo ang lungsod. Pati ang mga tao ng Israel, partikular na ang tribo ng Aser, ay nagtangkang sakupin ang lungsod, ngunit nabigo sila. Pagkatapos, napunta ang lungsod sa mga kamay ng mga Fenicio, sumunod ang mga Asiryo, mga Babilonyo, at noong 539, naging bahagi ito ng Imperyong Persa na ngayon ay tinatawag na Iran. Sa paglipas ng mga siglo, paulit-ulit na napupunta ang lungsod sa iba't ibang mga kamay at nang sakupin ito ng mga Griego, pinalitan nila ang pangalan ng lungsod at tinawag itong Ptolomais. At ang pangalan na iyon ay kilala rin natin dahil sa Biblia. Ikinuwento sa atin ng Biblia na noong Pentecostes, nang bumaba ang Espiritu Santo, libo-libong tao ang nagbagong loob at nagsimulang mabuo ang mga unang grupo, ang mga unang komunidad ng mga Kristiyano, at isa nga sa mga ito ay nabuo dito sa Ptolomais. Ngunit kung pinag-uusapan natin ngayon ang isa sa mga unang komunidad ng mga Kristiyano sa mundo, sino ang bumisita sa lugar na ito at partikular na sa komunidad na ito kundi si Paulo? Alam natin na pagkatapos ng pagbabagong loob ni Paulo sa kanyang paglalakbay papuntang Damasco, mula sa pagiging tagapag-usig ng mga Kristiyano, ay naging Kristiyano siya mismo at nagsimulang magbigay ng suporta at lakas sa mga komunidad na ito. At nagsimula siyang maglakbay mula sa isang lungsod patungo sa isa pa. Sa loob ng ilang taon, si Paulo ay bumisita sa dose-dosenang mga komunidad, gaya ng makikita natin sa mapang ito. At si Paulo ay patapos na sa kanyang ikatlong paglalakbay bilang misyonero, mga bandang taong 58 pagkatapos ni Kristo. At siya noon ay nasa Tiro at nagpasya siyang bumalik sa Jerusalem, tapusin ang paglalakbay sa lungsod na pinakamahalaga sa kanya. Ngunit sa lungsod din na maaaring malagay sa panganib ang kanyang buhay. Pero kahit alam niya yon, nagpasya pa rin siyang pumunta. At sa daan mula Tiro papuntang Jerusalem, nagpasya siyang tumigil saan? Dito sa Ptolomais. Para sa amin, tinapos namin ang paglalakbay na sinimulan sa Tiro. Dumating kami sa Ptolemaida, kung saan binati namin ang mga kapatid at nagpalipas ng isang araw kasama sila.
At nasaan ang komunidad ng mga Kristiyano na binisita ni Paulo? Patuloy pa rin itong umiiral hanggang sa kasalukuyan. Itong gusali mismo na nasa likod natin ay isang simbahan. At hindi lang ito, itong gusali rin sa kabila ay simbahan din at marami pang ibang gusaling Kristiyano dito sa lumang lungsod ng Acre. Ang komunidad ay patuloy na lumalago at namumulaklak hanggang sa kasalukuyan. At napakaganda makita ang presensya ng mga Kristiyano dito sa Acre kahit na halos 2,000 taon na ang lumipas. At ngayon, ang gagawin natin ay literal na tuklasin ang mga ilalim ng lupa ng Acre. Papasok tayo sa pintuang ito. Magsisimula tayong bumaba at babalik hindi lang sa mga siglo ng kasaysayan, kundi pati na rin malalaman natin kung ano ang nasa ilalim ng ating mga paa. Dahil kapag dumadaan tayo dito sa Acre, minsan hindi natin naiintindihan na may mga patong-patong na mga layer ng lungsod. Kaya handa ka na ba? Tara na! Sige, tara na mga kaibigan. Sumama kayo sa amin. Noong 1099, nasakop ng mga krusada ang banal na lupain. Gayunpaman, ang sumunod na 200 taon ay puno ng tuloy-tuloy na digmaan at labanan laban sa iba't ibang imperyong Muslim. At dahil dito, ang mga krusada, noong narito sila, ay nagtayo ng mga kuta at naghanda para sa digmaan. At syempre, kung gusto ng isang tao na protektahan ang banal na lupain at ang Galilea, isa sa mga unang lugar na kailangang patibayin, ano iyon? Dito mismo, sa lungsod ng Acre. At dahil dito, nagtayo sila rito ng isang napakalaking kuta. At ang paglalakad na ito ay talagang nagpaparamdam sa akin na para bang nasa isang ilalim ng lupa na labirinto ako. Ang mga krusada ay mga Kristiyano mula sa Europa na may layuning sakupin ang banal na lupain. Sila ay napakasikat. Maraming pelikula at libro ang naisulat tungkol sa kanilang mga kwento. Pero ang hindi alam ng marami ay noong 1191 naging kabisera ng mga krusada ang Acre at nanatili itong kabisera sa loob ng susunod na 100 taon.
At pagkatapos, ang kuta na ito ay naging isa sa mga pangunahing sentro ng mga krusada sa buong banal na lupain. Dito naninirahan ang mga sundalong krusada, mga mongheng Kristiyano, at mga peregrinong bumibisita sa banal na lupain ay dito rin tumutuloy, at mayroon pang ospital sa loob nito. Tingnan ninyo, napaka-interesante nito. Nakikita natin ang isang hagdanan at makikita natin na paakyat ito ng paakyat, pero parang wala namang patutunguhan. Pero hindi iyon ang totoo. Sigurado akong noong itinayo ang hagdanang ito, may pinupuntahan talaga ito. Ang nangyari lang ay natabunan ang lugar na ito at ang bahaging ito sa itaas ay hindi pa nahuhukay. Nakakamanghang isipin, pero ang buong lungsod sa ilalim ng lupa na nilalakaran natin ay orihinal, hindi ito muling itinayo. Ang nangyari ay dahil sa mga digmaan, iniwan ang kuta na ito at ang buong bahaging ito sa ibaba ay natabunan, napuno ng lupa, buhangin at mga labi ng arkeolohiya mula sa napakaraming siglo. At ang ginawa ng mga arkeologo dito, sa loob ng mga dekada, nililinis nila ang kuta, inaalis. Lahat ng mga ito na nasa gitna ng daraanan, inaalis, inaalis, inaalis at inilalantad ang kasaysayan ng lugar. At talagang maaari lang nating isipin kung gaano karaming arkeolohiya, kung gaano karaming kasaysayan pa ang dapat tuklasin sa lugar na ito. Ilang mga lihim pa kaya ang nakatago rito sa likod ng mga batong ito? Marami sa mga sundalo at mga taong nananatili rito sa kuta ay nananatili araw-araw at madalas ay nakakaramdam din sila ng kaunting pagkabagot. Hindi naman araw-araw ay may digmaan at labanan dito. Kaya naman, sa mga arkeolohikal na paghuhukay sa kutang ito, natagpuan ang iba't ibang mga laro. Dito, gumawa sila ng mga replika ng ilang laro. Kaya may ilang tao na naglalaro sa paligid natin kung nakikinig kayo. At ito ang paborito kong laro. Subukan nating hulaan kung paano ito laruin bago ko ibigay ang sagot. Kailangan muna natin ng dalawang tao para maglaro, kaya samantalahin ko na ito. Tatay, gusto mo bang maglaro kasama ko? Pero
Siyempre, hindi ko yan palalampasin.
Sige, ipapaliwanag natin kung paano laruin ang laro. Dito, makikita natin na may mga butas, may maskara at may bola. Ilalagay natin ang bola dito sa bibig. Ikaw ang hahawak sa isang singsing, ako naman sa kabila. At ang kailangan nating gawin, ayan, magsisimula tayong humila. Kailangan nating
Iwasan ang pagkahulog ng bolang ito sa alinman sa mga butas at pagtama nito. Ayos.
Eksakto. Tara na, Gremio, Gremio. Gremio laban sa Inter.
Kaya, gaya ng nakita ninyo, medyo mas mahirap ang laro kaysa sa inaakala. Pero dito, sa araw-araw, kailangan nating tandaan na hindi lang ito isang lungsod ng mga digmaan. Dito rin, ang mga tao ay kumakain, nagdiriwang, naglalaro. Marami silang pinagkakaabalahan, bukod pa sa lahat ng mga industriya at pabrika na kailangan nilang itayo dito para sa kanilang kabuhayan, para magpatuloy sa araw-araw. Pero tara, magpatuloy pa tayong mag-explore. Tara na, tara na! Dito sa tabi, makikita natin ang mga kanyon ng digmaan, pero malinaw na hindi sila mula sa panahon ng mga krusada. Ang mga kanyon na ito ay mula noong taong 1799, ginamit sa labanan laban kay Napoleon. Oo, si Napoleon Bonaparte ng Pransya ay sinubukan ding sakupin ang lungsod ng Acre, ngunit natalo siya sa labanan laban sa mga Turko-Otomano. Siya ring si Napoleon na nagawang sakupin ang malaking bahagi ng Europa at iba pang mga rehiyon. Dito mismo sa lungsod ng Acre, niya naranasan ang isa sa kanyang pinakamalalaking pagkatalo at napilitang tumakas.
Balini, anong kamangha-manghang bagay ito? Ano ba talaga ang lugar na ito dito?
Nandito tayo ngayon sa isa sa mga malalaking bulwagan ng kuta na ito at malaki, mga kaibigan, ay maliit na salita lang. Tingnan ninyo ang lapad ng haliging ito. Wow, ang laki nitong silid. At ano ito? Ito ay isang kantina. Ito ang kantina ng komunidad. Ang mga taong nakatira dito, marami sa kanila ay mga monghe, sundalo, kaya nagtitipon-tipon sila sa bulwagang ito araw-araw, dalawa o tatlong beses sa isang araw, at dito sila sabay-sabay kumakain. At dahil isa ito sa mga lugar kung saan sila madalas magtagal sa kuta, lugar ng pagtitipon ng lahat, kaya napagdesisyonan nilang gawin itong talagang napakalaki.
Napakalaki. Kahanga-hanga ito.
Itinayo ang napakalaking lugar na ito bilang isang kainan, bilang isang lugar para sa araw-araw. Pero hindi natin dapat kalimutan na tayo ay nasa isang kuta, sa isang lugar na laging handa para sa mga digmaan at labanan. Ang malalaking pader dito sa paligid, lahat ng mga fortipikasyon ay nagsilbing panangga para ipagtanggol ang lugar. Pero kung sakaling matalo sila sa labanan at masakop ng mga kalaban ang lugar, ano ang kailangan nilang gawin?
Inisip ko na ang paraan para makatakas.
Eksakto, ibig sabihin lahat ay ginagawa para sa tagumpay, pero meron ding plan B. Kaya, sa ilalim natin, mas malalim pa, may lagusan na nagpapatuloy.
Pwede ba naming makita ito?
Tara, gusto niyo bang makita? Tara na, sige, pupuntahan natin ngayon ang lagusan sa ilalim, ang lihim na lagusan ng pagtakas dito sa lugar.
Talagang kakaiba ito.
Pero huwag niyong sasabihin kay tatay na hindi naman talaga kasing glamoroso ang lugar na ito gaya ng unang tingin. Maraming gamit ang lugar na ito. Sa panahon ng digmaan at pangangailangan, maaari itong magsilbing escape tunnel kung saan sila tatakas mula sa kuta. Pero sa araw-araw, sa mga panahon ng katahimikan,
Hindi niya sinasabi ang sinasabi ko.
Iyan ang tubo ng imbernal. Kaya, dito dumadaan ang maruming tubig mula sa kuta at itinatapon papunta sa dagat. Sa panahon ng digmaan, kapag tumakas ang mga tao, hindi na nila pinapansin ang nasa sahig. Kaya, literal kaming pumasok sa loob ng tubo. Nandito kami sa loob ng tubo ng imburnal mula pa noong panahon ng mga krusada na may tubig.
Aline, namamangha ako dito sa bukas na bahagi ng Acre. Ano ba itong kuta na ito?
Itong malalaking bilog na bato ay mga bato para sa kanyon. Sa loob ng maraming siglo ng digmaan, marami sa mga ito ang nagkalat dito sa lungsod. At hanggang ngayon, kapag naglalakad tayo dito sa Acre, makikita pa rin natin ang marami sa mga ito. Isipin ninyo ang isang batong ganito na lumilipad sa himpapawid ng napakabilis. Talagang kaya nitong magdulot ng malaking pinsala. Ang Acre ay nakaranas ng maraming digmaan sa kasaysayan nito, ngunit nagkaroon din dito ng mga panahon ng kapayapaan.
Kaya't kailangan nating manalangin para sa kapayapaan. Ang Acre ngayon ay isang halimbawa para sa buong rehiyon ng mapayapang pagsasama ng mga Hudyo at Muslim dito at umaasa akong kumalat ito sa buong rehiyong ito ng mundo.
Tama, dito sa Acre ay naninirahan ang mga Hudyo, Muslim, isa sa mga pinakamatandang komunidad ng Kristiyano sa mundo, ay nandito rin sa lungsod at hindi rin alam ng marami. Pero dito rin nakatira ang mga baray, mga gruso at iba't ibang relihiyon na magkasamang namumuhay. At kahit sa loob ng isang taon at kalahati na naranasan natin sa kasamaang palad ang digmaan dito sa rehiyon, ang Acre ay nanatiling ganito sa buong panahon, isang tahimik na lungsod gaya ng nakikita ninyo. Nakita natin na kahit may digmaan sa ibang lugar, ang lugar na ito sa kasalukuyan ay hindi halimbawa ng digmaan, kundi halimbawa ng kapayapaan.
Kung paano tayo maaaring matuto mula sa ating kasaysayan at, sa pamamagitan ng panalangin at pagsisikap, makamit ang kapayapaan. Maraming salamat po, Ama.
Ako ang dapat magpasalamat sa iyo, anak.
Dahil naging bahagi ka ng makasaysayang paglalakbay na ito ng mga digmaan pero pati na rin ng kapayapaan sa kasalukuyan. Isang yakap sa lahat at magkikita tayo sa susunod na linggo.